So, good morning mga kasari. Ayan, ulan. <laughs> Monday, umuulan. So, kaninang madaling araw is makulimlim na siya. Tapos ngayon, ayan, maulan na. So, ito yung ating benta. Yan yung ating benta kapag maulan is matumal. So, dapat mamaya is mamimili kami ni Habi. Kaya lang, ayan, um, umulan siya. Tapos, hindi pa kasi nakapag, hindi pa nakauwi si Habi. Kaya, ayan, antay-antay na lang muna tayo. Dapat kahapon kami mamimili ni Habi. Kaya lang, uh, medyo hapon-hapon na siya nung umuwi. Tapos, uh, nagsindi na muna kami ng kandila. Kasi linggo kahapon. So, hindi ako tipo ng taong palasimba, pero marunong ako magdasal. Minsan lang ako pumupunta sa Fort Pilar, kung tawagin dito sa amin. Nagsisindi ako ng kandila, pero hindi po ako nagsisimba. Pero sa gabi, syempre, hindi ko pa rin naman talagang makalimutan na magpasalamat kahit paano sa lahat ng biyayang binigay niya sa amin at sa paggabay at syempre pagsubaybay sa araw-araw, di ba? So, huwag natin kalimutan kasi kung hindi lang dahil sa kanya is wala ako ngayon ng kung anong meron ako. At syempre, palaging malusog yung aking pamilya. Yun yung palaging pinagdadasal ko. So, ayan, medyo baha na yung harapan ng tindahan ko mga kasari. Hindi ko alam kasi simula nung lumipat yung nandyan sa harapan namin, ba na-share ko sa inyo. So, meron silang service. So, every time na umalis sila, ayan, nagpuputik na yung harapan ng bahay namin. At saka, ayan, nagbabaha na yung, ano, yung harapan ng tindahan ko. Dati wala yan mga kasari kasi walang, wala namang may service dito sa lugar namin. Kaya hindi siya nag, uh, babaha dyan. Ngayon nandyan na sila. Ayan, medyo nagtutubig na sa tuwing umuulan. At ang sabi, uh, lalag, tatambakan daw ng tatambakan daw ng lupa. Kaya lang hanggang ngayon walang tambak <laughs> na nagaganap. Pero okay lang yan, at least dun banda sa kanila. Kaya lang yung tubig dito papunta sa akin, sa may tindahan namin. Kaya ayan, medyo mabaha at matubig. So maulan, kapag maulan, expect na natin na matumal. <laughs> Katulad nga ng sinabi ko, ayan, oh, matumal. So wala tayong magagawa, talagang ganon. May, ma may araw na matumal, may araw din na mabenta. Siyempre, gano'n naman talaga. Sabi nga nila, ang pagnenegosyo ay parang sugal. Kung hindi ka talaga matatag, hindi ka matyaga, matiis, ah, talagang talo ka. <laughs> Kaya ayan, kahit na matumal, go pa rin ang pagbabantay. At syempre, bawal sumuko, laban lang ng laban kahit walang kalaban, o, diba?